Alam nyo ba?
Alam mo ba na April twelve, eighteen ninety-five, unang idineklara ni Andres Bonifacio ang kalayaan ng Pilipinas? Naganap ito sa loob ng isang kuweba sa Montalban, Rizal na tinawag na Pamitinan. Bago ito maganap, kasama ang ilan pang mga katipunero, naglakbay si Bonifacio sa San Mateo at Montalban para maghanap ng mga kuwebang pagtataguan. Sa mga kuweba naganap ang pagtanggap nila sa kanilang mga bagong kasapi. Dito kumuha ng uling si Bonifacio at isinulat sa pader ng kuweba ang Long Live Philippine Independence. Hindi man tunay na nakamit pa noon ang kalayaan, nagsilbi itong lakas para sa kanila na mas lumaban laban sa mga Espanyol. Ang Katipunan, o mas kilala bilang Kataas-taasan, Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan, ay binuo ni Bonifacio, July seven taong eighteen ninety-two. Isa sa kanilang naging kakampi sa laban para sa bansa si Doctor Jose Rizal. Matapos ang pagbaril at pagpatay kay Rizal taong eighteen ninety-six, muling idineklara ni Bonifacio ang kalayaan ng Pilipinas. Nagsilbi raw kasi itong pinto para mabuksan ang isip at makita ng mga Pilipino ang panlilinlang at pananakot ng mga Espanyol. Ganun pa man, formal na idineklara ni nooy Pangulong Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite ang kalayaan ng Pilipinas mula sa kamay ng mga Espanyol, June twelve, taong eighteen ninety-eight. Ngayon, alam mo na!